Hello mga lalabs, mga vayots, magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po O F Ws, mega mega love shoutout po sa inyong lahat around the world at sa Pilipinas, siyempre ang ating inang bayan na ating lupang sinilangan, mega mega love shoutout po. So, yung topic natin ngayon mga kababayan ay itong ating presidente na pinakamamahal at ang kanyang first lady ay pumuslit or nag-weekend mga kababayan, or ibang parang pumuslit na rin, no? Umalis ng Pilipinas na halos walang paalam. Matatandaan ninyo last year, kauupo lang po ni anong twenty, <clears throat> twenty twenty-two. Kauupo lang ni P B B M two months after mula pagka-presidente, umupo siya July one, so September. Pumuslit din ang ating mahal na P B B M, sampo ng kanyang mga alipores na mga demonyos, <clears throat> papuntang Singapore. So anong ginawa? Dumalo ng F four. So ang kanilang katwiran ay pera daw nila iyon. Inim-, ay, hindi. Inimbitahan daw sila ng Prime Minister doon. <clears throat> Which is hindi naman po yun kapani-paniwala. Pera ng taong bayan. <laughs> Eh kung inimbitahan ng Prime Minister di man ng Singapore na dumalo ng F one racing, eh dapat ibinalita yun ng, uh, Presidential Communications Office that time sana na ah, si Pangulong Bongbong Marcos babalik sa Singapore dahil inimbitahan ng Prime Minister at sa Prime Minister ang gastos niya papunta doon na kasama ang kanyang mga alipores, no, ng mga patay gutom. Pero wala eh. So, yon. Pangalawa ngayon, pumuslit ang ating presidente kasama ng kanyang asawa at kanyang lang mga alipores na mga patay gutom papuntang Brunei para makipag-socialite doon. Hindi alintana ang kagutuman at kahirapan, pagmahal ng presyo ng bilihin sa Pilipinas. Sila doon walang pakialam basta nakikipagsosyalan sila doon. Napiling nila na hindi alam ng kahit saang bansa na andoon din mga diplomat din na dumalo ay naghihingalo ang bansang Pilipinas sa kahirapan dahil sa pagmahal ng bilihin or pagtaas ng inflation. So, nag-announce ang, uh, P C O or Presidential Commu-, uh, Presidential Communications Office, parang nakaalis na yata or papaalis na ang eroplanong sasakyan ng mag-asawa at ang kanilang mga cronies ng mga patay gutom papuntang, uh, tawag dito Brunei. Parang nag, nag-weekend lang ang mag-asawa mula Manila to Ilocos. Mm, ganun, no? Ang tindi. Bakit natin ito <clears throat> pinupuna? Dahil ang, ang pira na kanilang ginastos, siyempre hindi yun pira ng uh, sarili nilang bulsa. Pera po natin iyon, taong bayan, na tayo po ay naghihirap. Lalo na ngayon, balita ngayon, parang thirty minutes ago, tataas na naman ang presyo ng gasolina. Mm, tag thirty centavos. Pero pag ipunin mo yun mga kababayan, mata, ma, ano pa rin, sa hirap ng buhay ngayon, sa mahal ng bilihin. Tapos pataas ng pataas ang mga bilihin gaya nito. Gasolina or langis, tumaas. Bigas, hindi bumaba. Despite yun, ulitin natin. Sa sinabi ni Bongbong Marcos na siya pa ang president, uh, secretary ng agriculture last year, nabababa ang presyo ng bigas at ng asukal dahil anihan at meron paparating na half billion metric tons of rice mula sa India. Pero bumaba ba ng twenty o kahit sabihin natin thirty, thirty-five ang kilo ng bigas? Wala. Nagmahal. Alam nyo ba nung December na nandun ako sa Pinas? Ang mahal ng bilihin. two thousand five hundred ang isang kaban ng bigas sa, sa Mindanao. Tapos sa Manila, kulang-kulang uh, isang libo ang gas. Yung gasol or price gas or ano pa yun, basta pangluto na gas. Sa Mindanao, doon sa amin, dahil nagpa <clears throat> karga ang anak ko last week, two thousand, ah, one thousand two hundred fifty ang isang tangke. Mm, ang mahal ha. Pero ang ating <laughs> mahal na Pangulo, two days ago, sa post sa Facebook ni Liza Araneta, puntahan ninyo, andun, nagpa-party din sila. May pa-cheers pa ng kopita ang ating mahal na presidente. Two days ago yun ha. Tapos ngayon, nung Sabado na naman, pumoslet sila na walang paalam sana doon sa taong bayan, sa mga Pilipino o sa Pilipinas na sila ay makipagparty sosyalan sa kasal ng anak ng Sultan ng Brunei. Basta parte, ang bilis ng mag-asawang ito at hindi natin din alam. All the way na ba sila from Brunei to Germany para magpa-stem cells according doon sa puting ahas ni Maharlika eh. Dahil nais nilang ipag, uh, <clears throat> ipaayos ang mga atay ni P B B M at ng kanyang asawa dahil nangingitim na siguro sa kakalaklak ng mga mamahaling alak at kaka, alam niyo na, yung sinasabi ni Maharlika, kakapulboron. Hmm.
So yun, nais nilang ipaayos ang kanilang mga atay at kaya daw, sabi ng puting ahas ni Maharlika, kaya daw panay travel ang presidente dahil naghahanap ng bansa kung saan maritoke or may magaling na doktor na magritoke ng kanilang mga atay na ngayon ay nagiging uh, kilawin na, no? Wala na. <clears throat> So ito yung balita. Balita naman ito sa lahat ng pahayagan eh, na nag, uh, nag-weekend ang mag-asawa doon sa Brunei. Sarap ng buhay. Tapos yung mga Pilipino naghihirap sa mahal na bilihin.
Dumalo sa resepsyon ng kasal ni Prince Abdul Mateen ng Brunei, si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos kahapon sa Istana Nurul Iman Royal Palace sa Bandar Seri Begawan.
<clears throat> Mm.
Sa mga larawang ibinahagi ng First Lady sa kanyang official Facebook page, makikita ang Pangulo at unang ginang na nakaupo sa hanay ng mga bisita.
See?
Idinaos ang royal wedding noong Huwebes, January eleven, at tatagal ang selebrasyon hanggang January sixteen. Si Prince Abdul Mateen ang ikasampung anak ni Sultan Hassanal Bolkiah at ika-anim na succession line ng Bruneian throne.
Wow. <laughs> Ang gising sila, oh. <coughs> Excuse me. So, hindi po yan fake news, ha? Dahil mismo sa Facebook page ng First Lady, andoon, nakapost ang kanilang pakikipagsosyal sa mga world leaders dahil eh, dumalo sila doon sa kasal. So, <laughs> so yun ang ating presidente, party president, no? Pag party, party sa Malacanang, inuman, et cetera. Ah, ang bilis nila. Tapos lipad sa ibang bansa, lalo na't may kasal, may kung ano dyan, party, daluhan. Tapos pagbalik niyan, sasabihin may bit-bit siyang billions of dollars na pledges mula sa, sa, kay, sa Sultan ng Brunei dahil mag-invest sa Pilipinas. Yun lang naman pampalubag loob nila eh. Pledges, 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 pero walang maipakita ang gobyerno ni P B B M kung saan na yung trillions, trillion na eh. Kasi kinuwenta yun nila ni Coach Jared na mahigit na daw one point two trillion yata ang pledges na dala ni P B B M since nung siyang umupo pagka-presidente sa kanyang mga biyahe. So ang tanong, saan at ano ang mga naipapatayo ng mga <clears throat> infrastructure at kung ano-ano pa sa pledges na dala ng Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang mga biyahe sa ibang bansa. Wala silang maipakita dahil yung mga pabahay ngayon na pinagyabang ni P B B M, project pa yan ni Pango ng uh, Duterte administration. At kung mga ano-ano pa, no? Lalo na yung pinagmalaki ngayon ni P B B M na parang insurgency free na tayo. E di thanks to P R R D. Nang dahil sa N T F L C A C at ng uh, ano ba yung isang lang programa na yon, eh nagiging insurgency free tayo. Namana lang yun ni P B B M na ngayon ay pinagyabang nila. Lalo ng kanyang mga vloggers. O yung milyong pabahay, every year one million, eh sana ba? Baka kahit haligi siguro wala pang naitayo hanggang dredging pa lang. So yun ha, ang ating uh, presidente, ang ating party and travel president, pumoslet, tumakas sa Pilipinas para makipagparty sa Brunei sa araw ng weekend. So kayo nang bahala po kung anong masasabi ninyo, paki-comment down below po. Maraming salamat. Stay safe and God bless. Bye-bye.